Ang Northern Samar po, isa rin sa hinagupit ng Bagyong Kristine. Maagap naman pong inayudahan ng Iglesia Ni Cristo sa pangunguna po ng tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid po na si Eduardo V. Manalo, ang mga biktima ng bagyong ito. Si Jim Tejano sa detalye.
Matapos ang paghagupit ng Bagyong Kristine sa Visayas Region, agad kumilos ang Iglesia Ni Cristo sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, upang magpaabot ng tulong sa mga kababayan nating nasalanta ng kalamidad. Ngayong araw itinakda ang paglingap ng Iglesia Ni Cristo sa pangunguna ng kapatid na Eduardo V. Manalo, ang isang barangay dito sa Catarman, Northern Samar, kung saan sinasabing apektado ng nagdaang Bagyong Kristine. Mula sa liblib na dako, matatagpuan ang Barangay Kaligang sa Catarman, Northern Samar. Binubuo ng halos 300 pamilya, katumbas ng higit 1,000 individual ang naninirahan sa nasabing barangay. Na ang karaniwang hanap buhay ng marami roon ay paglulukad o mas kilala sa tawag na pagkokopra ng niyog. Mula sa kabayanan, naglakbay ang NET25 News Team para saksihan ang gagawing paglingap ng Iglesia Ni Cristo. Isa lamang ito sa 55 barangay sa Catarman, Northern Samar na talagang lubog sa baha kapag may mga nararanasang kalamidad.
Ang barangay po na ito ng Kaligang ay kasama po sa napinsala na itong nakaraang bagyo, ang Bagyong Kristine. Ang totoo po ay hindi namin ito napasok nung araw ng Miyerkules dahil ang tubig talagang hanggang bewang, hindi po makatawid. Kasama po ang barangay na ito sa mga lumubog, ang mga kabahayan. Lumikas po ang karamihan sa mga tao sa barangay na ito.
Sa kabila ng masamang panahon, hindi ito naging hadlang sa mga miyembro ng INC, katuwang ang barangay, upang maiabot ang tulong sa mga kababayan nating nangangailangan doon, lalo na sa ganitong sitwasyon.
Kaya po ito ginagawa sa loob ng Iglesia Ni Cristo at pinaiigting ng pamamahala ng Iglesia Ni Cristo sapagkat ito po ay utos ng ating Panginoon Diyos na dapat tulungan ang mga taong nasa pangangailangan. Ang barangay po na ito ng Kaligang ay kasama po sa napinsala na itong nakaraang bagyo.
Mula sa Catarman, Northern Samar, ako si Jim Tejano. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.